Kaninang umaga ay maaga akong pumunta sa bayan dahil sinalubong ko ang aking bayaw na galing pa sa Bohol. At meron siyang dala ng mga prutas. Ito ay lansones na isinilid niya dito sa container. Hinati lang yung container at ito na ang kanyang nilagyan. Bawat hati ay merong laman na 14 na seedling. Dalawa ito kaya bali 28 ito lahat. Ito nga ay agad naming diniligan pagdating namin dito sa campsite. At tamang-tama rin dahil meron ako ditong maraming ribbon na iba't iba ang kulay. Ito ang gagamitin namin ngayon pag magtanim na kami. Bali ito ang palatandaan.
Nindot ni, guys, mao'y gamiton para sign ba nagtanom nimo. Mo ni butang natin timailhan para dili dali malampasan or maisprayhan ang atong tanom para di mamatay. Mao na atong gamiton, nindot kayo, klaro gyud ba? Blue ug pula.
Pumunta na agad kami sa kanilang area at dinala na namin itong isa. Ito yung itanim namin. Yung pangalawa ay hiningi ko naman. Dito ko naman yun itanim sa aking campsite. Idudugtong lang namin ito sa nataniman na namin dati dahil nung bumisita siya dito nung nakaraang taon ay nagtanim rin kami pero malaki pa ang hindi pa nataniman. Namunga naman itong lubi oh. Ito oh. Oh. Ni ana man dai gani butong dai oh. Maglahing na na ba? Kanang una.
Wa ba tuno na nag halang-halang.
Ah, makakaon na sa uwi ana. Uwi, makakaon na ka ani uwi nag-ani nimo uwi oh. Namunga na may imong lubi day dire. Malaki na yung mga prutas na natanim namin dati at ang mga niyog naman ay meron na ding bunga yung iba. At dito nga ay muntik na akong matuklaw ng kobra nung ako ay naglinis. Buti na lang yung kobra ay nasa ilalim pa ng palwa ng niyog. Hindi siya masyadong nakatuklaw agad dahil natabunan yung kanyang katawan sa palwa ng niyog. Kobra ang marami dito na ahas, yung itim at saka dilaw yung kulay. At para mas mabilis yung trabaho namin, nagkuha na kami dito ng pangtagsok at nilagyan na namin ito ng ribbon. Ako ang tagalinis at siya naman ang tagatanim kaya madali lang kami natapos. Tamang-tama rin dahil nang patapos na kami ay bumuhos naman ang ulan. Malaki na yung mga tinanim namin dati at nilagyan na rin namin ito ng palatandaan. Balik sa mi sa campsite, mga higala, kay kusog ng ulan. At pagdating nga namin sa campsite ay inilipat ko na yung aking trapal dito sa aking kubo para makasilong muna dahil palapit na yung malakas na ulan at para makapagpahinga na rin.
Sikat nga vlogger na to. Si Bonsorot. Kalaag po din eh.
Sugsog kita sa uwan ba. Relax na may mga higala. Ay ugma na may magpadayon. Ugma pa may mo suroy sa lasang. Kay hapon naman. Sa oras.
Alas 3:50.
Oh, alas 3:50 na, pit na alas 4. Hapon na. No, nagngiob na among palibot, nagpags na. Kay mig panihapon karon. Kape na yon. Kabalo mo ka hot day.
Okay kayo.
Okay kayo. Sige daw, otro daw eh. Ah, pwede na ta mangati ugma.
Ah, ako rin magkuan.
<laughs> Ikaw ang katian.
Kat-kat kahoy.
Oh, ako'y mamulot. <laughs> Ang damay.